Sa panahon ngayon na tila bawat linggo may bagong kalamidad, isa lang ang malinaw: kailangan ng leader na hindi lang nagsasalita, kundi naghahanda at nagpapakilos bago pa man dumating ang delubyo. At iyan mismo ang ipinakita ni Vice President Sara Duterte nang magpaalala siya sa publiko na maghanda sa papalapit na Bagyong Uwan na posibleng maging super typhoon. Simple ang kanyang mensahe, pero malalim ang laman. Mas mabuti nang labis ang paghahanda kaysa walang kahandaan. Ito ay salitang puno ng malasakit at disiplina. Mga katangian na ngayon ay bihirang marinig mula sa mga nasa kapangyarihan. Hindi ito mensaheng pampolitika. Ito ay mensahe ng isang leader na marunong magpahalaga sa buhay. Habang ang iba ay abala sa press conference at political defense, si VP Sara ay nakatutok sa kung ano ang dapat unahin, kaligtasan ng bawat Pilipino. Hindi niya kailangang magpa-briefing o magpa-picture habang may bagyo. Ang mahalaga, maipaalala sa publiko ang kahandaan bago pa tumama ang peligro. Ito ang klase ng liderato na nakikita mo sa mga panahon ng krisis. Tahimik pero epektibo, matatag pero may puso. Sa ilalim ng kanyang liderato bilang vice-presidente, hindi lang siya nakatutok sa edukasyon at kabataan, kundi maging sa disaster preparedness, isang aspeto na madalas nakakalimutan ng mga nakaraang administrasyon kapag abala sa drama ng politika. Ipinapakita ni VP Sara na ang tunay na serbisyo ay hindi sa pagdalo sa mga forum abroad, kundi sa pag-aalaga sa sariling mamamayan sa panahong kailangan ka nila. Ang mensahe ni VP Sara ay hindi lang paalala. Ito ay panawagan sa pagkakaisa. Sa bawat bagyo, kailangan nating magtulungan, magtiwala sa mga tamang impormasyon at sumunod sa mga tagubilin ng autoridad. At higit sa lahat, ipagpatuloy ang disiplina at malasakit na siyang tatak ng mga Duterte. Ito ang pagkakaiba ng lider na may malasakit sa lider na may imahe. Habang ang iba'y natututo lang kapag may sakuna, si Sara Duterte ay nagtuturo ng kultura ng kahandaan at bayanihan bago pa man tumama ang unos. Iyan ang uri ng lider na gusto ng taong bayan, hindi lang sa salita, kundi sa gawa at diretsong malasakit.